Sumrek ka! Oh shit! Oh shit! takas nga, mo mga ah ha? Kadan mo ka, sumurot ka di palengke! Pagatang ka nga, pagatang! Pagtakong at sangit-sangit ka, tamastaran ka! Gusto ko nga yun! mo, ha, Jai! yung Manula d'y kwarta ngayon, tigta tatang mo! Ah, gusto lang nga panggatang yung itikanan tayo! kita kitang dagit ginatang ko! Dagito eh, oh O, dagit natin ginatgatang po, nga, kanin tayo! Dagita, gulbulay! Si kamot nga ubing, may salang nga kuha, may salang nga agdang, pagatang ka nga pagatang, pagatang ka nga pagatang ka, mangibabaing ka, mangibabaing ka, mangibabaing ka. Hmm. Sabi mo, pag sinama mo ko sa pareng bibilan mo ko noon. Ang kumama nga kasdayan na, ah, tapos insurot ka lang nga Roden, insurot ka lang nga Roden, pero nga sangit ka nga sangit, mangibabaing hmm. ka tita, tao tungo <totahan> ng ka, katotohanan ng eksanit eksanit ka tigsan na pa ito eksanit tigsan na pa ito eksanit ko nakmaninan ang ibaba inka tapos mo maala, maalak jikayat mo jikayat kara kara dap ka agulang ulang kan detan ang ibaba inka yung araw gusto ko sumama sa palengke sabi mo na sa unugyong palengke Awanti tayo, awan kortata tayo. Imbagak lang na po orange paling kaya tapno sardeng ka iti kakakwa kakapagatang mo. Awanti makorporta lang nga roden, awan na bakbati nga kas kasta pa yung mga ibabaing ka nga ubing. Apay baknang ka, baknang ka. Tumong kita kay papa. Iipaw lang mo, agpada kayo pati ming kayo may nakita pa ako isang daan kanina. Inipit mo dun sa wallet mo. Pagkwata aja. Yung sarintay to na no bigat nga kwa. Pangkaan tayo. Isula aja tinabat-batin. Kayat mo no. Kayat, mm. kayat, no kayat mo. No kayat mo na no tamutan. Mm. Dadyay ng nga kwa. Pag-aaribong-bungan baka titataon nga kuan Agidda-idan. Agkusay-kusay ti tidagan. Sabi mo, babalikan nating yung laruan. Ay, awan. Awan, ba? Diba? Agsangit. Agsangit na talaga Tatang lagasin. Ito ulit ka. Awala ah. mm. oh, di ka ipagpagatang ang ubing a. Imbag kumamot. No awan, awan. Maawatam kumamot nga a. Marigrigat tay lang. Kasto yun nga. Marigrigat lang. Agibadjitin. Pagatang ka pa yung napagin. Ito ang sumusurot na naman sa akin. May ading muntot isurot ko. Uh, imbag pa yung ading tanasing singpet. Sige sab sabsabalit yung ugalit. Imalala e, ka talaga ka tayo Amam nagapastor. Jack na pa'y nagatang yan. Atay, saluyo din nga kayo. Kaya't favorite ko. Ta, ingatang ko ngayon kiti lastikom. Ingatang ko kiti lastikom. Ipagam ka na kita. Kaya ayam mo nga. Handam ang mapantibalay. Tanohan ka umapapantay ayam.